Tatlo, sir.
Pag ano sir, pag sirado.
Pero wag lang yung pinersa.
Wala namang, oh, sir.
Wag lang yung pinersa.
Na-
Halimbawa, natrap na at merong nagpo-push na. May tendency Oh, pinersa na siya eh.
Oh, tulad nangyari sa Tamsibea nga, hindi sila sira.
Hindi siya naghintay ng rescue. Pilit niya binubuha, binubuksan. Yun ang tendency na.
Kaya dapat ano talaga, kakausapin muna yung ano, na hintayin nyo ang mag-rescue galing sa labas.
Mm.
Huwag nyo pwersahin galing sa loob kasi ang ano talaga, ang feature niya talaga, dapat mula sa labas yung bubuksan. Pag sa loob kasi mag-i-stuck talaga.
Nakalang rin yun sir. Lalo na itong ano sir, yung
Kasi nga yung ano, etong ano, sa labas siya ina-access. Oo.
Ah, assuming sir, may nagkamali kasi, na, nagpanic, pinersa nga yung pintuan. So, kaya lang, dapat ganun na lang yung mismo. So, hindi na sila mabubuksan. Anong susunod na, anong possible na ano namin ulit doon?
Pag ganun sir,
Kasi nasira na yung door cam. So, ibig sabihin, naglock na yung ano, mahihirapan.
Pag nasira yun sir, yung device natin sir, magti- may magtitrip yan sir. Kasi ito, yung switch na to, nag-ano yun sir, eh, contact din yan eh. Tsaka itong hook na to. Ayan. Pag nasira yan sir,
Kasi bebengkong to, di ba? Alam ko, bebengkong to.
pag nag-malfunction na yan sir, yun talaga ang gagawin.
Pipilitan na lang.
Full switch lang yan.
Para alam natin.
Pero yun talaga, dapat dapat hindi dumating sa point na pupwersahin.
Ganun lang yan.
Dapat, ang una, pag na-trap, i-check yung tao sa loob, kung okay lang siya, i-assure siya na marirescue siya, at huwag siyang gagalaw hanggat di nagbubukas yung sa labas.
Yan ang advice ko kay Sir Randy, di ba? Na huwag na huwag bubuksan yung
Yes, ah, gano'n naman, uh, kinakausap naman namin yung natrap eh. Pagka, Sabi namin, inumin nyo lahat ng tubig dyan.
Ah, may tubig. May tubig naman sila.
Tsaka, tsaka nga bonus sir yung nattrap eh, lalaki. Kasi mahihirapan pag
Masuffocate eh.
Hindi naman ano sir, hindi naman masusuffocate kaso Panic.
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 Lalo na pag si ano, Super O- O- O A three yung na-trap.
Kaya lagi namin kinakausap
Sige, i-try nga natin magpanic yung babae.
Oh, okay na, sir, ano eh, ano na?
Sino yung gusto magpa-trap? Sir Ernie?
Sige na, ito na, ito na senaryo.
Si Remy, si Mama Iris, saka si <laughs> Volunteer nakataas ng kamay.
Pumili ka na Volunteer.
Oh.
Sino sa inyo di ba
Ano, kailangan babae, ah, hindi na pwede lalaki.
Babalik kami mamayang one thirty.
Ah, one thirty, ah, one thirty.
I-rescue namin.
Oh, labas na. Okay, okay lang kayo dyan?
Oh, Sir Ernie, call na.
Tara, call.
Tara, wala. Magkwentuhan sir sa loob eh. Maganda pala dyan mag, ano, magtago pag lunch break.
Tara na, dito pala magtatanggal.